Lapad ng ihawan na yan, pero lumalampas pa sa buntot. Grabe. Hmm? Grabe, master. Grabe. Yan o. Hmm? Hmm? Mga master, tignan niyo yung mga talapia. Yan o. Lapad o. Isa pa lang yan, mga master. Oh. Diba? Hmm. Lapad. Oh. Master. Tilapia pa lang, ulam na. Hmm? Lalapad. Master. Hmm? Lapad na ito. Yan o. Hmm. Saan ka pa, master, oh? No? Ganda ng mga tilapia, oh. Hmm? Lalapad. Grabe dito, grabe. Grabe po. Oh, yan mga idol, ha. Tatlo pa lang yan, pero napakalupit niyan. Yan ang mga mamaw, tignan nyo. Pampakita ko kung bakit mamaw. Hmm. Hmm. Yan ang ating kamay ko. Ayan, oh. Kita naman ninyo, oh. Isang talapia pa lang yan. Oh. Pangalawa. Hmm, yan, oh. Yan, oh. Kita naman ninyo mga master. Hmm? Yan po yung mga nahuhuli namin ng lalapad. Oh. Ito, ayusin ko lang po ang lapad nito. Yan, oh. Yan, oh, master, oh. Oh. Diba? Saan ka pa? Grabe mga talapia dito. Hmm. Yan, oh. Grabe po. Kita naman ninyo. Yan, oh. Tignan nyo, no.